The rebuilding of His temple symbolize the God's restored presence among His people. Symbolize the God's restored love among His people. So let us unite. Magasinggit sa pagdayeg diya sa atong buhi nga Dios. Ang tanan gawas, duol kamo, mga kaigsunan, and let us all worship the name, the only name, Jesus, Jesus. Hallelujah! Hallelujah!
Sa kinabuhi nagkunta kita ikaw mga pagdaig, mga pag-awit ug pasalamat. Hallelujah! Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Hey! Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Yes, Jesus! Magpadayon tayo sa mabuhay ng Diyos. Hallelujah!
Guys, namatong naman ning mga uban nako sa multicab. Kani di atong driver, guys, si Bro Al. Gigutom na kadugay kaayo ni. Mo ni amo ang pastor, Pastor Ramon. Nagkataw-an na sila, guys, kay ang exit gihimo nilang entrance pagsulod ka ganina.
Oh no!
Dili na ta maglangan, guys. Let's go. Kay murag gigutom na jud kaayo mi. Adto ta Boulevard, mga guys.
Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns!
Kauban nato ning isa ka multicab, guys. Si Bro Dondon. Let's go! Og nangabusog na ang tanan, guys.
Nanihapon mi diri, guys.
Ay, nagkamalan ay magkana. Kamay naman.
Sana iya?
Ay. Drink. Tumbler with. Hoy. Hoy. Kim Kim.
Nanay. Busog ka, nay? Nabusog ka, nay? Bali na among driver, oh.
Musunod na muna ako, wait. Musunod na ka.
Mana may kaon, guys.
Bro.
Mana may kaon. Mao ni among istorya pag-adto namo sa Jesus Reigns. Thank you for watching, guys.